Hiwa ang paa ng baka.
Yan, rabbit! Rabbit, rabbit.
Kanina pa, trip to mo, rabbit na to.
Rabbit, ayun, rabbit, oh, rabbit.
Ayoko ng rabbit. Rabbit.
Kala mo kahit may tali ako.
Oh.
Tumuka espasol yung isa oh.
Ayun ako. Sige.
Ayun, ayun, oh.
Oo.
Oh!
Ah, malapit na magwala yan.
Kala mo, hindi ako sanay magsalita, no?
Kala mo ikaw lang sanay lumundog, ha?
Mawala.
Magkakulay lang tayo.
Lapit-lapit. Lapit-lapit ka.
Kala ko ikaw kakalikot.
Hindi na tumama eh.
Pag ganun kasi hangin.
Oh, pawalain niyo, Plok. Ikaw lumapit-lapit, gumaganon.
Si F-Lock ang ano, pero pang kap dapat na pang cowboy.
Ito naman ito, rabbit, no?
Oo.
Rabbit na naman, oh.
Wala ka talaga padala-dala, rabbit ka. Teka lang, kunwari nagkakamot ako. Ayan ako.
Ayan na ako.
Ayan o.
Oh! Crush ka talaga.
Ayaw pa.
Hindi, pagagalitin mo nga muna. Pagagalitin eh.
Kanina magwawala na. Ay, baby.
Tapos yung amo mamaya, dinamba mo. <laughs> Dinamba yung amo. Oh, bakit ganun?
<laughs>
Pag ganun kasi hangin eh. Sige, ito. Wala.
Saan may may-ari niya?